Nakamugna og kahasol sa ilang pagpuyo ang pagdagsa sa mga langaw. Kini ang gipamahayag sa residente nga si Alias Justin. Human nga dili na sila makatarong og kaon tungod sa kabaga sa mga langaw nga mubatog sa ilang lamisa. Hangyo na lang niini nga to sa barangay nga sila ang matabangan sa ilang problema. Ang concern lang namo po sir, I don't know sa so, mga nga silingan kung makita po nila ang risk nga dala sa maong langaw lagi sa mga bata ba ang pinaka pinakasakit po yun kay muna muna na may tigong para makasudan o kay pagluto wala na may na siya sumak lagi eh. Si Chairman Romeo Sarail ang natingala usab sa pagdagsa sa risgutan ng mga langaw Gipaklaro sa naisgutan nga mituhaw ang maong mga peste sa pagsugod sa panahon sa mga pag-ulan. Gumikan ni ini naghangi usab ang naisgutan nga sila ang matabangan nga masanta ang pagpameste sa mga langaw. Ang pagkaon, yung sa itubo na lang namang pagkaon kay mga langaw. Dapat nabidyohan tanto niyo gani Ito, si Manto tadi ito sa lot kaya mo maghapunan siro. lang langaw eh. Lami nag mag-ihaw-ihaw kagkuhan. Manok na. Si Kapitan Geoffrey Salanyo nagpaklaro nga wala pa nakaabot sa iyang buhatan ang maong reklamo. Apan, gipasalig ni ini nga iyang aksyonan ang maong problema. Sigun sa kapitan, nga sa so tao ni ini og unsa ang hinungdan sa pagdagsa sa mga langaw dungan sa pagpasiguro, nga dili ni ini baliwalaon ang mulo sa katawhan sa naisgutan nga purok. aron nga dili mo ang problema. Kasalalay dira ang, ang panglawas sa mga katawhan na to, labi ng mga bata. Na. So hindi pwede nga ito na siyang i-consider na lang ang murag ano lang uh, pabayaan. In the heart of changing lives, kinis Brigada Danikase. Brig news.